Boy Rusi.
Okay, boss. Yan, okay na okay na yung motor mo. Maandar na. Naka D-type na po yan, yan. Tapos palit po ng C D I. Tapos yung mga wirings, inayos natin yung iba. May ayusin pa tayong wirings dyan. Ayun po yung mga napalitan. Tayo muna natin. Yan, boss. Aayusin pa natin. Tapos yung battery mo, dead bat. Ah, i-repair natin muna yon. Ah, ito yung napalit na ano na stator at saka C D I. Ito yung C D I. Mga sira na po pala yan. Tapos ayan, bago na yung C D I, stator, bago na. Tapos yung mga wirings mo, inayos natin. Meron pa tayong mga ayusin pa, mga sunog yung wirings. Dito po sa harap, bandang harap. Yan, ah, ito, inaayos ko pa dito, banda rito. Yan. Yung mga susi, ayusin pa. Tapos yung tambutso, ayusin pa. Yung panggilid, ayusin pa. At merong kumakalansing, ibig sabihin, sira po ang gear nyo na. Gear na po ang sira. At saka yung bearing. Yan, nakatsong pa. Yan, mga bearing. Tapos yung shock nyo po sa harap, sira. Yung isa, yung kabaak. Yung banda dito po, sir. Ito. Ito. Sira ito. Ano na? Ah, hindi siya naglalaro. Ngayon, kailangan natin tanggalin yung palitan ng iba para hindi masira yung kabila, yung kabaak. Okay, tapos ito, ito yung order natin sa kasa eh. Parating pa lang. Yan. Yan, ayos na. Ah, mandar na siya, goods na. Ah, yan. Madami pa tayong ayusin. Ah, stay put lang po kayo, sir. At least na update ko po kayo. Salamat po. God bless po, sir. Ah, yan. Ayan po inyong motor. Kung ano, ah, Rusi Galang, ano, old model. Papagandahin po natin yan. Okay. Ayan. Tapos yung pan belt nyo, ah, sira na rin. Ito, ayun o. Ayan. Ayan o. Oh, papalitan na natin yan. Kasi baka maaaring maputol ito sa gitna ng takbo nyo sa malayuan. Kasi ito ay ano na, kumbaga expire na yung inyong pan belt. Okay, tapos yung bola, papalitan din natin, may sira rin sa bola. Tsaka yung ano, yung ganito, titingnan natin kung ano kasi may kumakalansing dito hindi maganding, maganda. Uh, ayusin din natin yan. Tapos ito, mahina ang umi-start. Ayusin din natin. May gagalawin tayo dyan, may papalitan tayo. Eh, hihinang siguro, mga ganon. Yan, sir. Okay. Papagandahin namin yan. Stay put lang kayo dyan. Sure ball naman na ayusin natin yan.
Okay sir, salamat sir. Uh, hintay-hintay lang po sa update sa inyong motor. Uh, sigurado naman na gaganda ito, huwag po kayong mag-alala. At yung mga yung mga binili ko naman, may mga resibo yan na makikita nyo kung magkano talaga. Okay, God bless sir. Tapos yung ano pa, yung preno, ayusin pa natin yung mga preno sa likod tsaka preno sa harap. Pares sira. Okay.
Boy Rusi nga pala mga boss. Salamat. God bless. Salamat sa panonood mga boss.